Hi guys! Welcome again kay Graphic Design Daily. So for today's video tutorial, ang gagawin naman natin is another uh, tutorial ng notepad. So pwede niyo siyang gawing notebook, pero character notebook, character notepad yung gagawin natin ngayon. So kapag gagawa kayo ng noteba-, notepad guys, sa first page, pwede niyo na siyang gawing cover para magsilbi siyang notebook. Pero kung gusto niyo lang naman siya ng notepad, okay na ang walang cover. Kasi di ba usually yung mga notebook, ay yung mga notepad, nilalagyan lang ng glue sa taas, tas para lang siyang papel na pipilasin. So ang gagawin natin is notepad lang, hindi siya for notebook. Pero maglalagay tayo ng mga character, then ang character ng mga napili natin for today's video tutorial, para sa tutorial natin is mga princess, tapos sila Frozen, sila S Elsa. So ilalagay natin sila per page. And then, ang size pala na ginamit ko is A five template. So, isi-search nyo lang kay Canva, A five. Tapos create, ang ipiliin nyo is, uh, blank template, yung o blank page. Hindi tayo magko-customize. So, papakita ko lang sa inyo kung paano siya gawin. So, napakasimple lang nun gawin. Ilan sila dito? Ayun, seven, seven point seven. Ito parang hindi siya seven. Hanggang baba. Bali guys, ang gagawin pala natin, itong page is, lagyan natin siya ng color violet. Pwedeng mas dark, mas light pa ng violet. Uy, may gradient color. Hindi, okay na ako dito. I-light lang natin siya. Ayan. Tapos, lagay tayo na itong shape na square. Kasi siya yung magsisilbing pinaka-margin o yung pinaka-susulatan. So, dapat wala tong isang line. Delete natin yun. Yung trans-, bawasan muna natin ng transparency para makita natin yung kanyang <clears throat> ayan. So, okay na yan. Tapos, ang gawin nyo guys, isend to back nyo siya. Ayan. Para ang nasa una is yung mga lines. Then, yung color na ito, aha. Hindi. Itan, tapos dito natin ilalagay si Sophia kasi. So, ganyan lang. Magbawas tayo. Ipantay natin sila. Lakas ng hangin. Kasi ano nun. Pagka ganyan guys na hindi nyo siya ma-center, punta kayo dito, click nyo yung position. <clears throat> Pag naka-laptop kayo, tapos dito sa may advance, yung rotate ito sa dulo, gawin nyo siyang zero. O, diba? Pumantay na siya. Ito, feel ko kailangan din to natin i-adjust. Ayan. Tapos, ang gagawin natin, silang lahat, wait lang. Gusto ko kasi yung mga line ay pantay-pantay. So, itong square na violet na in-add natin, i-lock muna natin siya. <clears throat> Tapos, para magalaw natin yung mga, ayan, yung mga line. Position. Tapos, ah, uh, ano ba yun? Tidy up.
Okay na. Pero ito, kailangan natin siya ma-move dito. And then, i-add na natin si Sophia the First. Pero, background remover natin siya. <laughs> Oo, oh, diba? Naka-background remover na siya. Dapat pala si Sophia, hinabaan pa natin yun. Ayan, oh, hindi na naman siya pumapantay. So, pagka ganun, gawin nyo lang siyang zero lagi. Ayan, oh, dumidikit kasi siya kay Sophia. So, Sophia, tanggalin muna natin siya. Para mapantay muna natin tong mga to. Position ulit. Gawin nyo lang siyang zero. Alisin na natin tong isa. Ayan, tapos add na natin si Sophia. Sayang naman yung Sophia kanina, na-background remover na natin siya eh. Okay lang pala. Ayan. Tapos ang gawin nyo guys, di ba may in-add na kayong picture? Right, right click nyo pag naka-laptop kayo, kaya itong tatlong bilog, tatlong tuldok, i-click nyo yan. Tapos, aha, uh, apply colors to page. O, see? So kasi, kapag ganun yung ginawa natin, mapapalitan ng kulay yung pages. Hindi lang ito napapalitan, no? Kasi nakalock siya. So, para masama siya sa, sa changes ng color. <coughs> Just make it sure na wala kayong template o wala kayong element na nakalock. Isa pa. Pili pa tayo ng babagay. Ayan, mas okay to, no? Pero maganda kung violet to talaga. Ayan. Pati yung mga lines, mas bet ko siya kung violet siya. Pwede din naman brown since may brown naman na yung buhok ni Sophia. So, yan yung first page natin ng template. So, gawa pa tayo ng isa pa. Snow White, Snow White, Snow White naman. So, as usual, maglalagay naman tayo ng... Dapat pala dinuplicate na lang natin. Si Sophia na lang yung tatanggalin natin. Lagay natin siya diretso. Kasi try natin na si Snow White, sa taas naman natin siya ilagay. Dito naman natin sa bungad ilagay si Snow White. Oops. Position. Ending, I'm gonna be next. Background remover. See? Ganda guys, no, pag may background remover. Pag naka-pro, maganda din naman talaga pag naka-pro kayo kay Canva. Tapos, click nyo si Snow White. More, i-click nyo. Then, apply colors to page. Mm, see? Ganda, diba? Tapos, ang gagawin natin, ika, i-group natin sila para ma-move natin sila hanggang doon sa taas. Para center. Hindi pala natin nagawa kay ano. Hindi pala masyadong center. Dito natin.
Ayan. Okay na. So, isa pa. Parang mas okay kapag ito yung yellow. Ito. I-ungroup muna natin sila. Yung pinaka-page, try natin siya ng ka-color ni Snow White. Tapos ito ay bright yellow. May yellow ba dito? So, blue. Tapos, bawasan natin ng transparency. Ayan. Pwede, pwede ulit naman ilang beses. Pwede nyo naman ilang beses pindutin yung apply colors to pages. Mas okay pala to. Ayan. So, isa pa. Kuha pa tayo ng isa pang sample. Duplicate nyo lang yung page. Tanggalin nyo si Snow White. Zero na muna natin. Basta, lagi nyo lang siya ipantay. Ay, lagi nyo lang siya i-zero, zero. Wala na. Control Z. Control Z nyo lang guys kung gusto nyo bumalik sa dati niyang ayos. Okay, ang i-add naman natin dyan ay si... Kunwari ito. Pero sa center naman natin siya ilalagay. Tapos, bawasan natin yung transparency niya. Ayan o, ang ganda, diba? Tapos, ang gagawin natin guys, ay apply colors to page. Kuha pa tayo isa, isa pa. Hanggang sa mapunta makuha natin yung gusto nating design. One pa, masyado siyang ano. Ayan. In transparency. Ayan. Ang gagawin natin ay send natin siya sa backward lang. Kasi pag send to back, nasa pinaka-back siya nitong isang square. So, backward lang para ang nasa ibabaw niya is yung mga linya. Ayan. So, ganyan lang yun guys kadali. So, meron na kayong tatlong style. O meron na tayong tatlong style ng notepad. So, halimbawa guys, ang gusto niyo Sophia. Ang gawin niyo, mag-add, mag-add. Mag-duplicate lang kayo hanggang sa maka fifty pages kayo. So, pwede niyo na siya i-print ng fifty pages. So, ganun din kay Snow White. At ganun din kay, sino? Si Cinderella ba to? O, si Cinderella. So, ganyan lang guys, kadali gumawa ng mga notepad. So, pwede nyo rin siya gawing notebook kasi di ba may mga kabataan o may mga tao na mahilig talagang mag-journal. Tapos, kahit matatanda na sila, para ma-heal yung kanilang inner child, gusto din nila ng mga princess princess. So, why not ibenta ninyo, di ba? I-print nyo. Basta may printer kayo, i-print nyo. And ang size niyan is pang notebook naman, so A five. So, ganyan lang guys, kadali gumawa ng notepad, character notepad kay Canva. So, yun lang guys. Thank you again for watching sa video tutorial ni Graphic Design Daily. So, as usual, lagi namin binabanggit sa inyo na until now, meron pa rin po kaming promo na less twenty percent discount sa first order nyo po sa amin kung kayo po ay may printing business. And then, kung wala kayong panahon na gumawa ng layout o gumawa ng design para sa mga client ninyo, kontakin nyo lang po si Graphic Design Daily. Madali naman po kami kausap. Ayan. So, once again guys, don't forget to like and follow po ng aming Facebook page, Graphic Design Daily. Ganun din po yung aming face, uh, YouTube channel, Graphic Design Daily. Just like and subscribe po. So, yun lang guys ulit. Thank you again for watching. Bye! Ingat!